So ayan, nabuksan na naman natin. Ayun, may bato na naman dun oh. Yan, mga bato-bato oh. Diba? Yan yung sinasabi ko. May inakyat na naman siya na bato. Na naka, ganyan oh. Parang ganyan, kaya nakaangat to. Nakaangat, umangat na naman. Yung pagtigil ng pagtigil ng makina na paghigop is nag-stop siya, diba? Tapos ngayon, may hangin pa rin yung pagitan ng check valve ito, diba? Tumigil na yon. Naiangat niya konti to, tapos sumingit na naman yung bato na pumunta sa dito, kaya nakaangat, kaya bumaba yung tubig. Kaya tanggalin na naman natin, tapos ibalik.